Hi guys! So, andito po kami ngayon sa Tagpuan at <laughs> Ang itim mo kasi.
Teka lang, hindi ako kita.
Hi guys, nandito po kami ngayon sa Tagpuan at matatagpuan po ito sa may Barangay Wawa, Tanauan City, Batangas.
Hi!
Ito po nga pala si Ate Michelle Machenso.
Ngipin lang. Ito po. Ito po may-ari.
Hi guys, ito po yung may-ari, napakabait at maasikaso guys. Kung gusto niyo po na maaliw, malibang kayo, dito po kayo pumunta sa Tagpuan, ma-relax po. Doon po kami tumayo sa seaside guys. Tingnan niyo naman, oiling-oily sa sarap ng lomi nila guys. <laughs> At nakapag-take out pa po kami at dadalhin po sa magulang ni Gagay. So dito na po kayo sa Tagpuan guys, matatagpuan dito sa Barangay Wawa, Tanauan City, Batangas.
Barangay Buot.
Barangay Boot pala guys.
Buot. Oh, mga taga-buot tayo.
<laughs> Opo, Boot po pala. Dito sa amin sa Boot.
Sa Tanawan na ho kasi siya ngayon.
<laughs> Na iba na. Ayan guys.
Sa Tanawan na ho siya.
Thank you. Thank you,
Ganda po dito.
Hi guys, ngipin lang
guys.
Bye!
pala ang kita sa akin ngayon guys.
<laughs> Guys, ngipin na lang sa lalaki ng agwat, nasisingitan pa ng lomi.
Maitim na ho, maitim.
Tingnan niya, nasisingitan pa ng lomi.
Naalala ko na siya. Siya yung sumasa.
Wala akong pambili ng walis tambo, mahingi na pala are.
<laughs> Ba't mo hingin yung...
Wala akong pambili ng walis tambo eh. May bigay kaya rin sa akin. <laughs> Ito parang ano lang sa kalan.
Di oo, bago ka ba tapos magwalis, kuba ka.
Kuba ka. Tsaka ari, oh, tinidor. Wala pala akong tinidor. Ako na lang mahingi, ano?
Kasing lalaki ng hiwa ng ngipin mo eh.
Eh, sombrero te. Ito, ano kang tawag?
Ayan guys, dito lang kayo makakakita ng ganito karaming lomi dito sa Tagpuan guys. Matatagpuan sa Barangay Wawa, Tanauan City, Batangas. Ito nga pala ang kanilang mga panauhin ng mga bisita at mga kakain dito. Dito nga pala namin napiling kumain sa tabi ng lawa ng Taal kasi nakaka-fresh ka talaga. Napaka-fresh ng hangin guys, sobrang lakas. Ito nga pala, hindi nila napigilan kung gaano kasarap yung chicharon at kalutong. Talaga namang napakain sila ng husto. Napakadami, kasyang-kasya sa mga 52 tao.
Buong na ako. Ito ba ay 50?
<laughs> Ito po ay 50, ito po ay dalawa.
Ako ang 50.
<laughs> Ayan, kakain na kami guys.
Sila.
Tignan niyo. Ang dami talaga. Ipakita mo kung gaano kadami dito sa Tagpuan guys. Oh, ayan.
Yan.
At saka may mga ano pa, oh, napakadaming.
Sobrang dami.
Malaki pa ho sa mukha ko yan eh. Kahit mataba ako.
Buong barangay Boto ay makakakain dahil sobrang dami.
Yan po si Kulot oh. Namamangha sa...
Kain kayo guys. Nandito kami ngayon sa tabi ng lawa ng Taal guys. Dito kami pumesto kasi sobrang hangin talaga dito. Shoutout nga pala kay Ate Michelle Matienzo, ang
Mayaya ko
Mayaman.
napakabait at napakaasikasong may-ari ng
noon dyan.
Uy, kulot, ihahatid mo kami dalawa ha.
lomian na to dito sa Tagpuan. Matatagpuan
Mamaya.
Sino kayo?
to dito sa Barangay Wawa, Tanauan, Batangas guys.
Lumay.
Tabi lang siya ng lawa ng Taal, napakahangin talaga.
Ay, di
Thank you, Mami.
Asan kayo ngayon? Daw ang hangin.
Sorry, B.
Kinikilamutan mo.
Asan kayo ngayon?
Nandito sa Tagpuan.
Hindi ka pa kilala ni Chiki kasi inaway mo ako ng isang araw.
Tingnan nyo naman at malaki pa sa mukha namin ang lomi.